Okay, uh, good day guys, no? Mayroon lang tayong i-share naman, no, dito sa mga ating mga subscriber na mga baguhan na uh, technician, no. So kasi guys, usually ang Panasonic, ito guys, inlet valve ito ng Panasonic Automatic Washing Machine. Ang gumagamit nito, inverter at saka non-inverter. So ngayon, uh, ang sakit nito guys, minsan hindi na nagkakarga ng tubig yung washing machine. Minsan naman, nagkakarga siya pero parang pabigla-bigla, no? Parang patay sindi yung pagkarga ng tubig, no? So ang gagawin nyo guys, checkin nyo po yung inlet valve motor, no? So ngayon, paano ba ito chine-check, no? Ito yung inlet valve mot-, inlet valve motor yan guys, no? So tatlo yan, tatlong motor yan guys, yan, no? Yan. So yung isa dyan sa tubig, yung pagkarga, yung isa sa downy, yung isa sa pagre-rinse, no? So ano yan, no? May mga function kanya-kanya yan. So kailangan i-check nyo yan guys para malaman nyo kung good pa ba yung inlet valve motor, no? So ngayon, ang gagawin nyo guys, pag i-check nyo ito guys, gagamit kayo ng tester, no? Sa tester nyo guys, ilagay nyo lang siya sa ohms, no? Nakasitting siya sa ohms yung uh, settings mo or your resistance, no? So alam nyo naman siguro kung kayo ay technician, kahit bago lang kayo, alam nyo na kung anong resistance, no? So ngayon, ang gagawin nyo, chichikin nyo siya isa-isa para malaman nyo siya kung good. Tulad nito, tingnan natin. Ayan. Yung isa dito, tingnan natin, mayroon siyang four point nine kilo ohm. So ibig sabihin, yung motor na to guys, good to. So ilipat natin dito sa isa, tingnan natin ulit to. Ayan. Tingnan natin, four point nine ulit. So ibig sabihin, good yung nasa gitna, no? So ngayon, uh, itong isa, tingnan rin natin kung anong reading nito. Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, mataas na, nasa seven point five. So ibig sabihin guys, itong motor na ito guys, sira na ito. So maaring magkakarga pa ito ng tubig, pero ang mangyari dyan guys, hindi na siya pabuylo-buylo na yung pagpasok ng tubig. So guys, ang pag-check nitong uh, inlet valve motor ng Panasonic. Ayan. Okay, bye-bye.